Walang palalampasin, walang pipiliin.
Bakit nga ba?
Kapag palpak, bibirahin.
Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Welcome sa Combinacion Mortal!
Laban ka!
Napakahalaga ng salitang pagpapasalamat o gratitude sa mga Pilipino dahil ito ay bahagi ng kultura, pagpapahalaga at paghubog ng mabuting ugnayan sa pamilya, kaibigan at komunidad. Hindi lamang ito simpleng salamat, ito ay isang kaugalian at pananaw sa buhay. Bata pa lang, tinuturuan na ang mga Pilipino na maging mapagpapasalamat sa kahit maliliit na bagay. Para sa maraming Pilipino, ang pagtanggap ng tulong o kabutihan ay nagbubunga ng malalim na obligasyon na suklian ito sa tamang panahon. Ang pag-amin na may tumulong sa iyo ay tanda ng pagiging mapagpakumbaba at marunong tumingin sa pinanggalingan. Karaniwan na sa mga Pilipino ang magbalik ng kabutihan sa taong tumulong sa kanya. Ang iba ay nakahanda pang magsakripisyo o ibigay ang sariling buhay sa ngalan ng pasasalamat. Ang buhay ni Senador Ronald Bato Dela Rosa ay ang tamang ehemplo sa sitwasyong ito. Si Bato ay matagal nang malapit kay Rodrigo Duterte. Siya ang itinalagang hepe ng Philippine National Police at kalaunan ay nagsilbi rin bilang Director General ng Bureau of Corrections at higit sa lahat ay ikinampanya siya ng dating Pangulo para maging senador. Bagay na mahirap mangyari kung hindi ito ginawa ni Duterte dahil noong mga panahong yon ay napakalakas ng tinatawag nilang Duterte Magic. Umapaw ang karisma at popularidad noon ni Duterte na pati si Bong Go ay nagawa rin itong maipanalo. Pati ang kalaban nilang Otso Diretso noon ay ni isa sa kanila ay walang may nanalo dahil sa kampanya noon ni Duterte na idiretso sa inidoro ang Otso Diretso. <laughs> Naging prominenteng tagapagtanggol ng polisiya ni Duterte si Bato sa pampublikong talakayan.
Who is that compadre you are supposed to be disclosing as allegedly the one who, who called you and gave you that order, whatever it is, order, advice, request, et cetera, to reinstate Superintendent Marcos? I'm asking you now.
Your Honor, sinabi na ni Presidente na siya ang tumawag sa akin. For all you know, Your Honor, the President is my godfather sa kasal. At the same time, he is also my compadre, Your Honor.
So siya pala,
Maraming beses na kaming naging kumpadre, Your Honor.
so siya pala ang ituturo mo eventually or ultimately, in, in, you know, siya pala talaga ang ituturo mo.
Kung maipit, Your Honor, sasabihin ko, magpalit tayo ng posisyon, Your Honor, ikaw mag-C P N P. Kung kaya mo bang implicate kami ng Presidente, Your Honor.
Please do not argue with me. I'm the one asking you a question here.
Yes, Your Honor, I am answering.
Do not argue with me.
Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! Interpol! Interpol!
Ako! Naging Chief P N P ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo!
Nang dinikdik ng mura ni Digong si B B M ay dito na nag-umpisang magkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga Duterte at Marcos at naturalmente nakasama na si Bato sa makukonsiderang kalaban na rin ng mga Marcos. Ang International Criminal Court o I C C ay nagsagawa ng investigasyon sa mga aligasyong malawakang paglabag sa karapatang pantao na naganap habang ipinapatupad ang war on drugs, at dahil si De La Rosa ang P N P chief sa mahalagang bahagi ng kampanya kaya isinama siya ng I C C. Hindi pa rin natigil ang pagpapaulan ng mura ni Digong sa presidente. <laughs> Pero parang walang palag si B B M hanggang sa nagulat na lang ang lahat nang bigla na lang inaresto ng P N P ang dating presidente nang bumalik ito ng Pinas mula sa Hong Kong. Siya naman ngayon ang walang palag sa tinatawag nila noong si Diwata na si Police General Nicolas Torre the third. <laughs> Nang tuluyan ng mailipad at maipasok sa pasilidad ng I C C si Digong ay dito na lumabas ang bali-balitang susunod ng arestuhin si Bato. Kinumpirma ng ombudsman na si Boying Remulla na may warrant na raw si Bato kaya mas lalo pang natakot ito at simula noon ay hindi na nga pumasok sa Senado dahil sa takot na maaresto. Kung matatandaan ay hinamon noon ni Robin Padilla si Senador Sonny Trillanes na huwag magtago sa Senado at harapin ang isinampang kaso sa kanya na naglalayong bawiin ang ibinigay noon na pardon sa kanyang kasong rebelyon. Pero ngayon ay mismong si Bato na noon ang nagsabi na posibleng magtago siya sa loob ng Senado para makaiwas sa aresto dahil nangako ang Senado na kanilang poprotektahan ang sinumang senador na pilit arestuhin sa loob ng Senado. Pamilya ang tanging rason kung bakit takot na takot si Bato na madala sa I C C kahit pa magkakaroon na muli sila ng reunion ng dating Pangulo kapag sila ang magkikita doon. Wala na ang sinasabi noon ni Bato na sasamahan niya ang dating Pangulo sa kanyang laban dahil sa naniniwala ito. Hindi kaya ni Bato na mawalay sa kanyang apo. Rason kung bakit malabong magpapahuli ito sakaling dumating na ang araw na siya ay aarestuhin. Kahit na pwedeng labanan ito ni Bato sa korte ang kanyang kaso para hindi siya mailipad sa The Hague, Duterte style, ay mukhang mas malaki pa rin mang posibilidad na mabibitbit talaga ito ng I C C. Basta't nasa kapangyarihan ng kalaban mo ay mahirap kang manalo. Nadanas na rin ito noon ni Senador Leila de Lima na sinubukang kalabanin si Digong sa kanyang pamamaraan sa kampanya laban sa droga. Durog noon si De Lima at binulatlat pa ang love life nito sa kanyang matipunong driver na si Ronnie Dayan na siyang nagbigay sa kanya ng matinding kahihiyan. Pitong taong nagtiis sa kulungan hanggang sa mapawalang sala nang matapos ang termino ni Digong. Kaya malamang ay baka sapitin rin ito ni Bato sakaling magkamali siyang magpakita at bigla na lang bitbitin at idiretso lipad sa I C C. Swerte lang ni Bato kapag malampasan niya ito hanggang sa pagtapos ng termino ng presidente dahil kapag kaalyado niya ang mananalong presidente ay siguradong malabo na siyang maipadala pa sa I C C at posible pang makakalaya sa bilungguan ang sino man kaalyado nilang nasa presohan. Ganyan talaga ang kalakaran dito sa Pinas, kagaya ng noon pang kasabihan na weather-weather lang yan.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagbira sa mga palpak at pasaway ng bayan. Ito ang Combinacion Mortal!
Laban ka!